Sa ulo ng ating mga balita. Pastor Quiboloy minaliit ang kasong isasampa ni Pacquiao. Mga buntis sa Puerto Princesa binakunahan kontra COVID-19. 5,000 ayuda nakalaan sa mga magsasaka sa Marinduque. COVID-19 update sa probinsya. Alamin. 11 patay sa malawakang pagbaha dahil sa bagyong Aida. Pagara, arestado sa kasong rape. Julia Barretto, isa ng ensign ng Philippine Coast Guard. 100 katao nailigtas sa nasunog na gusali sa Mandaluyong. Lagay ng panahon sa Marinduque, alamin.